Okay guys, nagka-problema ako sa YouTube channel ko guys, no? Ito yung YouTube channel ko. Nag-upload ako ng huli kong video guys kahapon, Linggo, ayan, July 6. Ito yung in-upload ko. Ayan guys, oh, nagkaroon ng English, nagkaroon ng ganito, oh, auto dub. As naging English. Ngayon, ayan oh, nawawala yung boses ko at napapalitan ng, oh, pakinggan nyo. Napapalitan ng English. Yan oh.
Alright guys.
Guys, ngayon, nanood ako sa YouTube.
Hours Club League.
Paano tanggalin tong auto dub na to.
Guys, I'm
So, ang tinuro sa akin ito, yan, itong settings na to.
Okay guys.
Okay, ulitin natin ha. Pindutin mo lang daw to, lalabas to settings. Ayan.
Guys, Sydney
Pindutin, pag pinindot mo yan, itong lalabas.
Club League.
Ngayon, yung pindutin daw yan, ayan, English kasi nakalagay eh. Dalawa lang naman. So, malapit tayo sa itong original, sinabi original, ayan, oh. So, ibabalik ko yan.
Ay ang maroon
Ayan, bumalik na sa dating kong boses, guys.
Team. Ayan guys, yung orange, orange team.
Okay.
Warm up.
Kaso lang guys, kaso lang guys, dito lang na cellphone. Ibig sabihin, pag nanonood ka pala ng video ko, lahat ng lalabas ay English. So, hindi ko alam kung paano tanggalin sa pangkalahatan kasi dito lang sa cellphone na to. Pag sa ibang cellphone or sa ibang YouTube, sa TV ka manood, lalabas English. Nagdadub siya ng English automatic. So, hindi ko alam kung paano tanggalin to. Ito. Ngayon guys, nagtry ako mag-upload ulit ng video ko ngayon. Kasi pagka-upload ko kasi nito guys, bumabalik siya sa dati. Kaso lang babalik na naman siya sa English kasi may nakalagay na auto dub. Hindi ko alam kung paano tanggalin to. So ngayon, nag-upload ako ng panibago kong video guys. Nag-upload ako ng panibagong video na kuan na ito, sariling video. Wala namang lumalabas. Inaabangan ko kung lalabas ba yung auto dub niyan bago ko kuan, bago ko malaman kung talagang mag-auto dub siya ulit. Ayan. Ito yung bago kong video na in-upload ko para malaman ko kung wala nakalagay na auto dub. Ngayon, aabangan ko kung may maglalagay na auto dub bigla mamaya.
Madaling araw.
So, aabangan ko guys.
Gabi ng gabi.
Okay guys, na-stress ako dun sa auto dub na yun guys eh, ano. So, ibig sabihin, kung gusto mo palang manood ng video tapos gusto mo marinig yung original na audio niya, pipindutin mo lang yung settings, pipindutin mo yung video tapos may settings doon, tapos di ba sa dulo may settings, tapos pag may settings, lalabas yung audio track. Pag pinindot mo yung audio track, lalabas yung English tsaka Indonesia kasi Indonesia yata ang pinaka malapit natin sa salita eh. Kaya nakalagay din Indonesia original. So pipindutin mo yung original na Indonesia original, babalik siya sa dati niyang audio na salita tulad ng ginawa ko, Tagalog ang gamit ko.
So, kaya lang, ikaw lang mismong magpipindot, hindi yung malilipat sa ibang mga kuwan. Ang kumbaga yung audio nung video ko ay English talaga yun sa lahat ng manonood. Maliban lang kung gusto mong marinig yung original na audio, yun ang gagawin mo. Ngayon, sana guys, hindi lahat ng video ko ay ganun, mag-auto dub. Kasi naalala ko kung mag-auto dub, Tagalog ang gamit ko eh. Tapos mag-auto dub. Hindi ko alam kung style ng YouTube yun, na gusto nilang mai-share yung video papunta sa mga ibang lugar, sa ibang bansa, o may nagsabotahe sa aking channel. Yun lang guys, shinare ko lang kasi na-stress ako eh. Kasi ay, alam ko naman walang kita yung channel ko. Pero sinisituate ko naman na ilan, mga 10 tao lang na ma-entertain sa channel ko, ay masaya na ako kasi hindi ko naman talaga maabot yung ibang mga content creator na mga sikat, mga milyon-milyon ang views. Hindi ko alam kung hindi ko abutin yun, hindi ko kakayaning magawa yun. Pero kung may mga matao man lang, 10 tao ako mapasaya, o kaya ma-inform, o kaya manood sa video ko, 10 tao lang, okay na, sa masaya na ako. Basta hindi ko lang kano-ano ha. Kasi minsan yung video ko, lima ang view. Isa sa misis ko, isa sa akin. Tapos, yung cellphone ng anak ko, pilitin kong panoorin para may view. <laughs> Kaya may view, di hindi zero. <laughs> Ganun pa man, sana hindi naman, wag naman YouTube, wag naman ganun. Bakit nyo kuwan? Bakit ganun? May bigla-bigla yung YouTube. Sana hindi YouTube ang dahilan nun, kundi may isang tao lang nagsasabotahe na naiinggit sa YouTube. Eh, inggit yan. <laughs> Inggit. Bang guys, yung gusto lang sirain yung channel mo, yung mood mo. Gusto lang ganun, yung para bang, kasi mas may mga galing ng, kuwan eh, technicality, may mga galing na tao eh. <clears throat> Kaya gusto lang sirain yung mood mo, yung channel mo, gusto sirain. Eh, 6 years kong ginawa yung channel ko eh. Usad pagong nga yan eh. Kumbaga, usad. Basta ang purpose ko lang naman sa channel ko ay mayroon akong mapaglagyan sa mga video ko na after ng mga ilang years ay may marirecall ako na, "Uy, ito pala yung porma natin ng mga ganitong panahon na yan." So may mapapanood. Ngayon, kung kumita, di mo thank you, salamat Lord. Pero kung hindi, di wala akong magawa. Pero wag naman masabotahe. Grabe naman sasabotahin yung video ko. Eh, ang hirap-hirap. Alam niyo ba guys, isang pag mag-edit ka ng video guys, yung isang laro namin, yung isang game namin, abutin ako ng 4 na oras.
Buti sana kung mga high-tech yung gamit ko eh, puro mga low-tech din. Yun lang guys, sana kuan, nagkuan na ako, nagbigay lang ako ng kuan, sentimento sa nangyari. Na-stress talaga ako ng husto. Tapos mayroon pang nangyari sa internet namin dito, nasira pa. Eh, stress lalo. Lalo nagiging pogi tayo niyan. Bye-bye guys, bye-bye.